Sakay ng kastanyo, binalot sa sako, dugo ang katawan ay pagpupugayan ng anak ng lupa't kapwa proletaryo sa nayon at bukid na mapagdanan. Ang panulaan ang pinakamataas na ekspresyon, ang sining ang pinakamahalagang ginagawa ng tao sa bawat panahon. Kaya kung merong salamin ng panahon, doon mo makikita sa sining. Hindi sa iba, sa sining. At sila yung nagtatagal. Ako si Virgilio S. Almario, alias Rio Alma sa pagtula. Isa akong makata, teacher, taga Quezon City. Pinanganak ako sa San Miguel, Bulacan. Doon ako lumaki, doon ako nagkaisip, doon ako nag-aral hanggang high school. At nung makatapos ako ng college ko sa UP, doon ako unang nagtrabaho bilang teacher. Bata pa ako, mahilig na akong tumula. Pagka may tulaan sa aming baryo, kahit hating gabi, kahit lamayan, pupunta na ako. Minememorize ko yung nadidinig ko. Noong Hukbalahap movement, merong isang Huk na nahuli sa Arayat Mountain. Dinala siyempre sa San Miguel at doon sa ikinulong. Nilapitan niyo aking tatay na nagkataon naman eh Huk din, pero at the same time eh kaibigan ng mga politiko at mga sundalo. Yung tatay ko nakiusap na kung pwede, ibigay muna sa kanya yung Huk na nahuli at gagawin niyang magsasaka. Yung Huk pala na yun, napakahusay tumula. Hanga ako sa kanya. Ang pangalan niya, Pitong eh. Sabi ko, gusto ko matutong tumula ka, Pitong. Kaya ang ginawa ko, pagka Sabado at Linggo, pinupunta ako sa bukid. Habang nag-aararo siya, nakasunod ako, tinutulaan niya ako. Tinuturo niya sa akin yung tugma at sukat, kung paano gumawa ng rhyme, yung mga rules na alam niya. So, nung ako'y nag-aaral na, yung aking natutuhan sa kanya, in-apply ko doon sa akin na pag-aralan. Nadinig ako nung aking teacher na tumutula. Sabi niya, tumula ka pa nga. Pinatula ako. Nagustuhan. Nung graduation, valedictorian ako siyempre, ana. <laughs> Pinatula ako sa graduation. Pinagawa ko ng tula. Oh, yun. Yun ang aking public appearance as a poet. Pero siyempre, Ang magulang ko, ayaw ko maging poet. <laughs> Siyempre, tatay ko, politiko pero hindi nakapag-aral. Sabi niya, gusto ko maging lawyer ka. Kaya yun ang nangyari sa akin. Pagdating ko sa college, political science ang pinag-aralan ko, kinalimutan ko muna yung pagtula. Nung ako'y magtatapos, namatay yung tatay ko. Hindi ako pumunta sa law. Bumalik ako sa pagtuturo sa high school sa amin. Bago ako pumasok sa high school na teacher, nag-summer ako sa UE. Doon ko naman nakabarkada yung aking mga barkadang Makata. Ngunit mahal, manalig ka. Bawat luhang ipataw mo sa sarili at ulilang pagtitiis, ito-ito lang di susuko, dalawin man ng taglamig. May series ako ng sonnet para sa wife ko. Bago mag-martial law, meron siyang balak na mag-doctorate sa Canada. Na-approve na yung kanyang scholarship. Ako naman kako eh, mag-underground ako. Umiinit na kasi nun yung. So tinulaan ko siya ng goodbye. Nakakatuwa, nung bagsak ang martial law, hindi siya tumuloy sa kanyang scholarship. Kaya nung mag-above ground ako, sabi ko, itong babaeng to, mukhang seryoso sa akin eh. Pakasalan ko na kaya. Pinakasalan ko na lang. Wala rin kasi akong hanap buhay. <laughs> Sa panahon na yun. Dahil pagka wanted ka, hindi ka pwedeng maghanap buhay noong araw eh. Ito yung aking baling libro ng bilang isang aktibista. Kaya Doktrina Anak Pawis. Hindi ako naniniwala sa inspirasyon. Ang aking tula nangyayari pagka meron akong biglang nabasa na nagustuhan ko. O kaya meron akong na-encounter sa aking paglalakad na nagustuhan ko. Kung minsan nasa bus lang ako, tumutula na ako eh. Kaya nung araw, lagi ako may ballpen dito at saka may papel. Kahit ano lang yung naisip ko, sinusulat ko sa papel.
Nung ako'y masama sa activism, nung bago yon, aking talagang iniisip lang kung paano ako makakapagdulot ng pagbabago sa pagtula sa Pilipino. Nung ako'y mapunta sa activism, ang naisip ko naman kung paano yung tula ko ay makakarating sa maraming tao at makakatulong sa kanilang buhay. Napakalakas ng nangyaring modernisasyon sa pagtula. Kaya nangyari, ang panulaan nawala ng audience. Hindi maintindihan ng mga tao yung sinusulat ng mga makata kahit anong galing eh. Kamukha ko, wala naman nakakaintindi sa akin. <laughs> Kaya ang amin ngayon trabaho, ibalik ang tula <laughs> sa puso ng madla. Hindi lang sa panulaan eh, kundi pati sa lahat ng uri ng sining, sa panitikan, sa kultura ng Pilipinas, sa ating kasaysayan. Kaya medyo tanga yung ating sambayanan eh. Naluloko pagka-eleksyon eh. Hindi alam ang kanilang kultura, hindi alam ang kanilang kasaysayan. Kaya napagsasamantala ng mga politiko. Kaya kailangan yung tula ay magamit uli, katulad ng ginawa nila Balagtas, nila Andres Bonifacio, nila Emilio Jacinto nung araw. Ginamit nila ang pagtula para gisingin ang puso ng tao. Mag-alab laban sa mga manlulupig. So, ganun din ang ngayon ang trabaho namin. Gusto namin hindi naman maghimagsik yung mga tao, kundi matuto ng pagtingin kung ano talaga yung tama at wasto at kung ano yung mali, at matutuhan nila kung paano ang kanilang karapatan para higit nilang pakinabangan ng ating buhay. Ako kasi modernist talaga rin ang aking orientation eh. So ako mismo, pinag-aaralan ko yung tula ko, kung paano mababago yung aking tula na sa paraang mas simple, mas madaling maintindihan. Ito eh, nung araw, pinipintasan ko yung SOCMED. Pero ngayon, nagtsatsaga akong magtula sa FB. Kahit paano nanggugulo ko dun sa <laughs> FB. At ginugulo ko yung mga tao doon, ng mga trolls at mga pabudol-budol lang ang ginagawa.
Napakaganda ng Quezon City. Tapos nakita ko, ang daming mga artists na nandito nakatira because of that. Maganda silang ipunin eh. Ay, yun ang isang dahilan kung bakit gusto ko din dito dahil wika and language eh. Marami nun ang gusto English eh. Pero si Quezon, kahit na marunong din siya ng English, inilaban niya yung Pilipino. Ang plano ko kasi, magpipilit kami makakuha ng mga libro at taon-taon mag-donate sa library ng libro. Yung akin kasing libro na i-donate ko umpisa, yung Lem Lunay, yung aking latest book eh. Ang ginagawa ko ngayon, naglo-launch ako kung saan-saan. Bawat lugar na puntahan ko, nagdo-donate ako ng 20 copies para sa 20 libraries. At kung maaari, ay yung ibang mga makata, yung ibang mga publisher na sumama sa akin dito, ay magkaroon ng ganong idea. Para ang mga libraries natin, magkaroon ng higit na maraming mga libro tungkol sa panitikan at kasaysayan at kultura ng Pilipinas. Kailangan ng mga kabataan natin, turuan natin kung paano magpahalaga ng ating sariling bayan. Yun lang, mahalin yung ating sariling bayan. Dahil sa pamamagitan nito, matututuhan nilang mahalin ang iba pang bagay sa loob ng ating bayan. Hindi nila mahal ang ating bayan eh. Kasi natutuhan nila masama yung ating bayan eh. Walang katangian. Sa malayo'y tumatambuli para sa nawawalang bulo, may imbudo ng alikabok na nililikha ang ipo-ipo at di man pansin, may kumetang gumuguhit ng pulang landas sa feeling ng planeta at bituin. Ang artist at ang mga manunulat ay siyang humuhubog ng itsura ng kanilang panahon. At yun ang mas nagtatagal at tinatandaan ng tao. Yung culture, mas matatag yun eh. Kaya kung meron tayong culture na ipinagmamalaki, palagay ko mas tatatag tayo bilang isang bansa.